Picture, picture, picture. Ah, hindi ko mahawakan.
Hmm.
Para ano, yan. One, two, three. Kalodi, konting kaalaman. <laughs> Ito po ay uri ng bato na galing sa isang sa ibang planeta. Galing moon.
Ito kami hinahanap nilang
Ito, ito po yung hinahanap ng mga mayayaman na tao at ito po yung ginagamit ng aming kumpare. Ayan po yung aming kumpare. Oh, ayan.
kaway, kaway, kaway.
Oh, kami kaway. Ayan.
Kaway, oh.
Ayan po, mal mal malakas yan.
Ginagamit po yan para na, ha? Oh, ginagamit po yan para pagaldo ng motor.
Malakas.
Kasi wala niyang, ano yun? Ayun na.
Stand.
Ah, meron na.
Yan, yan, yan.
Ay, yung isa, yung isa pala, yung isa motor niya, walang ano. Yun po ang ginagamit ng aking kumpare. Yan po.
Ito po.
Hmm.
Ah.
Galing po yan sa moon.
Hmm.
Tumama sa ulo niya, kaya nakaganyan.
Sa paa, sa, sa paa, sa ulo.
<laughs> At paa. Yan. Tingnan niyo po yung kanyang paa. Yan, yan, oh.
Tumama sa paa.
Okay, okay, okay. Okay.
Eh, mga lodi.
Okay, yan. Ganyan po yan.
Hindi mo,
Nahulog, galing sa taas, tumama sa paa, kaya naging okay. Ganun po yan.
yung mga naghahanap ng bato, <laughs> ito meron kami.
<laughs> Oo. At doon po sa baba, marami po kang bato. Yung lala po, maliliit. Yun, <laughs> dito malalaki.
Wala.
Doon sa baba, nakatago, maliliit lang yung bato. <laughs>
Basta na kami naghahanap ng mayaman na asteroid, meron na kami tayo.
Oo, yan.
Ano yung graba?
Ha? Adobe tawag dito. Na imakulay.
Graba? Adobe ba yan?
Oo. Adobe.
So, ulikot mo naman, so.
Hindi na akong galaw eh.
Yun, nag nagkukwentuhan kami. Ikaw naman. Ano ba ginagawa mo?
Hindi na yung shock niya eh.
Smile mo na, smile.
Smile.
<laughs>
<laughs> At ito po yung kanyang <laughs> ayan, sino ba to? Ah, di Mutya. Hello po, Mutya. Mapagalitan tayo. <laughs> Ayan po, ah, tandaan ko. Konting alam naman po. <laughs> Konting kalamlaman. <laughs> Ano ba ginagawa mo?
Okay na laro, tigit mo. Okay na laro.
O, ang laro, hindi, hindi nga naglalaro.
Ha?
Wala kasi matigas yan.
Sige, sir.
Hmm. Hindi nga, tingnan mo, oh, sige.
Kulang, kulang na sa langis yan.
Sige, ano mo? Hawakan mo.
Hindi, unti nga lang lang sinagay ko eh. Unti nga lang lagay ko eh.
Oo. Matigas yan.
Wala, matigas yan. Dapat pag gano'n mo yan, ba't baka bagay yan?
Hmm. Oo.
Kunti nga lang lang.
Oo.
Magsado ka, no? Hmm?
Ikaw, Jeff, ikaw, Jeff. Jeff.
Eh, matigas yan, so.
Ayun, sakto na yan.
Matigas yan.
Ito yung may, sino ba may birthday niya kanina?
So,
Ah, wala, wala.
Lloyd, matigas yan, matigas.
Ah, ha? <laughs>
Ayaw. Ayaw, so.
Hindi, yung sa center stand mo sana.
Eh, lumaro.
Hindi, ayos na yan.
Okay lang.
Dapat eh, naka-steady yan bago mo tornilyohan.
Oo nga.
Oh, yun.
Oo nga. Ito kasi. Jeff, ikaw sa jeep ah.
Hindi, naka, ano yan, naka center stand yan.
Buwan ka na, ah.
Okay, ito sa buwan muna.
Ah, bago mo sana ito.
Tutornilyo. Kaya to, to, to. Tuturuan kita to. Ah.
Tigas yan.
Yan. Para hindi ka lang mamroblema, pa-welding mo na to.
Yan.
Yan. Pa-welding mo na para hindi ka.
Para wala tayong laro.
Oo, saka yung pinaka-bearing niya, para hindi ka lang lumiliko.
<laughs> Diretso lang.
Ganyan na lang. Oo. Hindi ka na mamomroblema.
Eh, di pa, dikit na yan, oh.
Ha?
Hindi, tuwid, tuwid na yan.
Tuwid na, tuwid na? Hindi ah.
Oo.
Hindi.
Layo.
Hindi oh. Hindi nga tuwid oh.
Eh,
<laughs>
Hindi nga, tuwid ba?
inayos mo.
Tuwid. <laughs> Hindi nga tuwid eh. Picture tayo, picture, picture, picture. Hindi ko mahawakan.
Init.
Wala, ano, yan, one, two, three. <laughs>
Init, nakakasilaw.
Okay na. Tama na yung kalokohan na yan. Bye-bye. <laughs> Boom.